Sarap ng traffic. Ganong traffic sana. Yan yung mga pangarap kong traffic. Yung talagang matindi ang babay.
Si Boss John, tsaka si JR.
Ah, tol ah.
Thank you po, idol.
Solid, solid. Thank you, idol.
Ingat po.
Si Boss Andre naman sa pagiging helper hanggang sa isa na rin sa mga mechanic namin. Ano talaga, nag-focus din siya hanggang makuha niya yung mga galawan talaga. Kinarir din niya. Si Boss Isaac, yung pinakabata ngayon, nandun siya sa stage na pinanggaling. Let's go! Papunta na tayo ng shop, mga boski! Yan ang gusto ko dito, oh. Woo! Kaya lang ulit ako naluha-luha. Kapanibago. Oy! Sarap ng traffic. Ganong traffic sana. Yan yung mga pangarap kong traffic. Yung talagang matindi ang babaybay mo talaga, di ba? Yung makikigamit ka muna ng bike lane, makikisuyo ka muna. Pagamit lang po saglit, boss. Let's go. Sarap, di ba? Ganun yung mga traffic talaga na ano eh. Sarap talaga kapag traffic eh. Ramdam na ramdam mo na talagang ano, di ba? Traffic eh. Sarap. Ayusin ko pa yung mounting na ito. Mounting ng pipe. Patagalan magbubutas to sa gilid malamang. Sabit pa. Pag nakaupo ako, hindi.
Pero big shoutout sa AHT na arrester talaga. Dito paluin mo lang ng konti yung tubo, may iba yung tono eh.
You want you could do so you do you could you want.
Pinalitan natin yung dulo mga boss. Binalik natin yung kasama talaga nung canister. O, diba? Naka-green tayo pero malabong umabot ako ng tawid sa sobrang traffic. Salamat po. Kala ko si boss ako eh. Pasok ko na, brother. Ay, boss! Wait, meron. Teka lang. Ayan, sakto. Shoutout kay brother. Teka lang ha. Sticker pa ba ako? Sana madakot ko. Hahanapin ko pa. Boss, wait lang. Tabi muna tayo. Hindi ko makita. Hindi. Ah, tol oh. Solid, solid. Thank you, idol. Una ka na, brother. Sige, brother. Thank you. Yun oh. Shoutout kay brother. Oh, ganun sana. Humarang pa kami dun sa <laughs> parkingan ng ano. <laughs> Thank you, Starbucks. Nakasingin tayo. Yun. Yan yun isa sa mga bagay na namimiss ko. Kapag yung mga contents ko ganito, which is dito ako nag-start sa ganitong content, more on sa biyahe. Kaya naalintik na parami na mga naging kaibigan ko dyan sa kalsada talaga. Way back 2021. Yan, nag-start ako mag-content. Hindi pa ganun kapatok yung vlogging nun eh. Medyo marami-rami na, pero unlike ngayon, talagang halos na rin, sabi nga nila. <laughs> Yung buong Pilipinas, vlogger na daw eh. Nung panahon na yun, siguro mga 50% pa lang kami. <laughs> Big shoutout sa'yo, brother. Bakbakan sila. Usually ganito routine ko eh. Sa gabi magsasagot ako ng mga inquiry. Hanggang may settle ko yung para sa schedule para kinabukasan tsaka susunod na araw. After matapos yan, hanggang umaga yan, nagsasagot ako niyan hanggang makapunta na yung customer sa shop. Tapos, prepare ng pyesa. Pag hindi ko kinakaya na makapag-prepare, nakabackup naman sa akin si pareng Janjan. So, actually, ganun lang yung mga galawan namin sa shop. Basic na basic lang. Tulungan lang talaga. Yung toka-toka sa trabaho, meron kaming taga-port, as in port, talagang focus siya. Trinabaho niya talaga mag-support. Kinarir niya ni Boss Glenn. Tattoo artist, drummer, nagpe-paint. Ano ba yun? Yung mga sketch, ganon. Kaya kung talento-talento lang din sa kamay, marami-rami naman. Isang bagay na nakaka-proud na kagrupo namin, si Boss Glenn. Tapos si parang Jan Jan naman, so technically hindi naman bago sa kanya yung pagmamekaniko. Kahit sasakyan marunong siyang gumawa. So isa rin yon sa big deal kay parang Jan Jan. Si Boss Ako naman, wala akong masasabi niya sa sipag. Si parang Amang, head mechanic niya sa ibang shop, rider din. Si Boss Andre naman sa pagiging helper hanggang sa isa na rin sa mga mechanic namin. Ano talaga, nag-focus din siya hanggang makuha niya yung mga galawan talaga. Kinarir din niya. Si Boss Isaac, yung pinakabata ngayon, andun siya sa stage na pinanggalingan ng mga kasama niya eh. May kakulitan, bata pa kasi. Pero nandun yung makikita mong gusto rin niya matuto. Gusto rin niyang umabante. So, ayun. Wala lang, na-share ko lang.